Mainit ang hangin sa tarmac ng San Isidro Airport. Halos matunaw ang aspalto sa sikat ng araw habang pawis na pawis na naglalakad ang daan-daang pasahero. Bitbit ang kani-kanilang maleta at pinapanood ang malaking eroplano ng Airlox Airlines na tila natutulog sa gitna ng runway. 3 araw na, Engineer Santos. Bakit hindi pa rin umaandar ang makina? Sabi ng piloto, si Captain Villanueva, habang tinutuyo ng panyo ang kanyang noo. Ginawa na namin lahat, Kap. Pinalitan ng circuit board. Sinuri ang fuel injector. Sinubukan pa naming i-bypass ang starter relay. Wala. Ayaw pa rin umandar. Sagot ng chief technician, si Engineer Carlos Santos, sabay buntong hininga. Sa gilid ng runway, nakahilera ang 100 technician ng kumpanya. Lahat, suot ang asul na uniforme. May dalang tools, manuals, at laptops. Pero kahit anong galing nila sa papel, tila ba talo sila ng kakaibang misteryo ng eroplano.
Sinukuan na nila?
Tanong ng isang matandang tagabantay sa gate. Oo eh, sabi ni Engineer Santos, kahit sinong eksperto dalhin dito, wala raw makakapagpaandar niyan. Sagot ng isa. Walang gustong lumapit. Wala na raw pag-asa. Habang abala ang lahat sa pagrereklamo at pag-aalala, may isang lalaking nakaupo sa lilim ng punong malunggay sa tabi ng bakod. Payat, may dalang lumang bag, at suot ang kupas na t-shirt na may tatak na Barangay San Felipe Fishing Co-op. Siya ay walang iba kundi si Elias. Pinapanood lang niya mula sa malayo ang mga technician na paalis na isa-isa. Tahimik siya, pero kumikislap ang kanyang mga mata. Hindi dahil sa pag-aalaga sa eroplano, kung hindi dahil sa kakaibang ingay na naririnig niya mula sa makina tuwing sinusubukan nilang paandarin. Hindi pantay ang tunog ng ignition coil, bulong niya sa sarili. Kinagabihan, habang tahimik na ang airport, dumating si Tatay Ben, dalang isang supot na tinapa.
Anak, kumain ka na muna. Wala ka na namang pahinga.
Salamat, Tay. Ang laki pala ng eroplano, no? Akala ko, sa TV lang ako makakakita ng ganyan.
Nako, wag mo nang pakialamanan yan. May mga eksperto yan, anak. Hindi natin laban yan.
Ngumiti lang si Elias. Hindi ko naman sila pinapakialaman, Tay. Gusto ko lang malaman kung bakit ayaw niyang gumising.
Hindi alam ni Tatay Ben na ilang taon nang binubuo ni Elias ang maliit na workshop sa kanilang kubo. Mga sirang makina ng bangka, lumang motorsiklo at mga piyesang kinukuha niya sa junk shop. Doon siya natutong makinig sa ugong ng mga makina. Isang talento na hindi natuturo sa eskwelahan. Kinabukasan, nagulat ang lahat habang nagmamadali ang mga reporter na kumuha ng footage ng sumukong mga technician. Napansin ni Mila, isang batang journalist, ang isang lalaking payak na naglalakad papunta sa eroplano. Bitbit lang nito ang lumang tools bag na yari sa tela. "Huy! Bawal dyan!" Sigaw ng gwardya. Ngumiti lang si Elias. "Hindi po ako manggugulo. Gusto ko lang tumingin. Tatay ko po, dati ring mekaniko ng bangka." Natawa si Engineer Santos nang marinig iyon. "Bangka? Anak, ito ay eroplano. Hindi ito pump boat." "Opo sir," sagot ni Elias ng magalang. "Pero pareho lang naman po ang prinsipyo ng makina. Lahat ng makina, may puso't ugong. Kapag marunong kang makinig, sasabihin niya kung saan ang masakit." Nagtinginan ang mga technician. May mga napangiti, mga napailing, pero si Mila tahimik lang na nakamasid. May kung anong kakaibang tiwala sa tinig ng binata. "Bigyan kita ng 10 minuto," sabi ni Engineer Santos, napangiti sa pangungutya. "Tingnan natin kung mas magaling ka pa sa 100 technician ko." Sumampa si Elias sa hagdan at tumingin sa loob ng makina. Maingat niyang hinaplos ang gilid ng panel. Sinilip ang wiring at kinapa ang mga tubo. Tahimik at ang tanging maririnig ay ang hampas ng hangin at lagitik ng mga gamit. Tahimik ang ignition coil pero parang may dumidikit na kuryente sa ground line. Bulong ni Elias. "Anong sabi mo?" Tanong ni Engineer Santos. "Wala po. May naisip lang akong subukan." Kinuha ni Elias ang isang lumang electrical tester mula sa bag at sinubok ang mga wire. May nakita siyang kaunting itim sa dulo ng isang kable. Parang nasunog. "Sir, baka ito po ang dahilan." "Nako, nasuri na yan ng 10 tao," sabat ng isa. "Opo, pero baka hindi nila narinig ang tunog bago ito mamatay," sagot ni Elias sabay ngiti. Habang tinitingnan ng lahat, hinugot ni Elias ang maliit na piraso ng wire. Nilinis gamit ang liha at pinulupot muli ng maayos. "Pwede po bang subukan?" Tanong niya. Nagkatinginan ng mga technician. Si Engineer Santos medyo naiinis, pero tinanguan siya. "Sige, pero kapag may sumabog, ikaw ang mananagot."
Lumunok si Elias at pinindot ang switch. Tahimik, isang segundo, dalawa, tatlo. Biglang umungol ang makina. Umikot ang propeller. At sa unang pagkakataon, matapos ang 3 araw, gumana ang eroplano. Lahat naman ay napatalon dahil sa labis-labis na tuwa. Si Engineer Santos ay napaurong. Si Captain Villanueva napatakip sa bibig. At si Mila agad sinindihan ng kamera. Hindi. Imposible ito. Bulong ng chief technician. Ngumiti lang si Elias. Pawis na pawis. Hindi po imposible, sir. Nakinig lang ako. Napatulala ang lahat habang ang mga technician na sumuko ay isa-isang napayuko. Tila nahiya. Hindi makapaniwala ng anak lang ng mangingisda na walang diploma ang nakapagpagana sa eroplano na sinukuan ng 100 eksperto. Samantala, sa gilid, lumapit si Tatay Ben. Niyakap ang kanyang anak.
Anak, paano mo nagawa yon?
Ngumiti lang naman si Elias. Pareho lang naman yan sa makina ng bangka natin, Tay. Kapag ayaw umandar, hindi mo kailangang palitan lahat. Minsan, linisin mo lang, pakinggan mo, at intindihin kung bakit siya tumigil. Tumulo ang luha sa mata ng matandang mangingisda. At sa di kalayuan, maririnig ang boses ni Mila. Hindi kailangan ng diploma para makinig sa puso ng makina. At minsan, ang talino ng dagat ay higit pa sa siyensya ng lungsod. Samantala sa kabilang banda naman, pagkatapos ng himala sa runway, mabilis kumalat ang balita. AnakNgMangingisda. Inayos ang eroplano na sinukuan ng 100 technician. Yan ang headline na sumabog sa radyo, TV at sa social media kinabukasan. Ang mga litrato ni Elias, payat, may ngiting mahiyain, at may hawak na lumang tools bag ay kumalat na parang apoy. Sa maliit nilang bahay sa tabing dagat, hindi pa rin makapaniwala si Tatay Ben.
Anak, baka nagkakamali lang sila. Baka may ibang Elias.
Ngumiti si Elias habang pinupunasan ang lumang wrench. Tay, ako nga raw talaga. Pumunta pa dito yung reporter na si Mila kanina. Gusto raw akong kapanayamin. At matapos nga ang kanilang maigsing pag-uusap ng kanyang ama, maya-maya ay dumating si Mila. Elias? Sabi ni Mila habang nakaupo sa tapat niya. Hawak nito ang mikropono. Anong pakiramdam mo na ikaw ang nakapag-ayos ng eroplano na sinukuan ng 100 eksperto?
Sandaling natahimik si Elias. Ah, masaya po pero hindi ko naman ginawa para sumikat. Gusto ko lang tulungan. Lahat ng makina, parang tao kasi yan. Kapag pinakinggan mo ng mabuti, malalaman mo kung saan siya nasasaktan. Tumango si Mila. Totoo nga siguro yung sabi nila. May talinong hindi natuturo sa eskwelahan. Ngumiti naman si Elias sabay sagot. Ah, siguro po. Pero ang totoo, lahat tayo may ganun. Kailangan lang nating matutong makinig. Pagkaraan ng ilang araw, dumating sa kanilang bahay ang isang puting van ng Airlox Airlines. Lumabas si Engineer Carlos Santos. Dala ang isang sobre at may kasamang dalawang opisyal ng kumpanya. Elias, sabi ni Engineer Santos, gusto ka ng kumpanya namin kunin bilang trainee technician. 3 buwang pagsasanay sa Maynila. Lahat sagot ng airline. Kung pumasa ka, regular ka namin kukunin. Namilog ang mata ni Tatay Ben.
Anak, oportunidad yan. Pangarap ng marami yan.
Tahimik lang si Elias, nakatingin sa kamay niya. Sir, salamat po. Pero kaya ko lang po nagawa yun dahil nakinig ako sa makina. Hindi dahil sa diploma. Sigurado po ba kayong tatanggapin niyo ko? Tumikhim si Engineer Santos. Totoo, wala kang diploma. Pero walang sino man sa amin ang nakapagpagana yon. Ibig sabihin, may alam ka na wala kami. Kaya gusto kitang matuto pa. Sa tamang paraan. Napangiti si Elias. Kung ganun po, tatanggapin ko. Pero may isang kondisyon po. Ano yun? Gusto kong ibalik yung lumang tools bag ko. Kasi yun ang nagturo sa akin ng magtiwala sa sarili ko. <laughs> Ayos ka talaga, bata, sabi ni Engineer Santos. Samantala sa kabilang banda naman, unang beses ni Elias sa Maynila. Malalaki ang gusali, maliwanag ang mga ilaw at ang amoy ng hangin. Malayo sa alat ng dagat. Pero dala pa rin niya ang lumang tools bag at simpleng pangarap, ang matutong higit pa sa libro. Pagpasok niya sa Airlox Technical Training Center, naroon ang ilan sa mga teknisyan na dati niyang nakasama sa runway. Tahimik ang iba, pero ramdam ang mga matang nakatingin sa kanya. May ilan na may ngiti, may ilan namang halatang naiinggit. Siya ba yung probinsyano? Bulong ng isa.
Anak lang daw ng mangingisda, pero mas magaling pa sa atin ha.
Sabi ng isa pa, may halong pangungutya. Hindi pinansin ni Elias yon. Sa isip niya, makikinig na lang ako sa ugong ng mga makina, hindi sa ingay ng tao.
Isang linggo matapos magsimula, binigyan sila ng practical na examination. Ayusin ang sirang auxiliary power ng lumang jet. 3 oras lang ang limit. Lahat nagmamadali. May dalang tablet, manual at sensors. Si Elias, nakaupo lang, nakikinig. Nilapit ang tenga sa makina at nakapikit. Uy, tulog ka ba? Biro ng isa. Ah, hindi, sagot ni Elias. Nakikinig lang. Pagkatapos ng ilang minuto, sinimulan niya ang pag-aayos. 2 tornilyo lang ang inikot. At pagkatapos ay marahan niyang pinaandar ang switch. Maya-maya ay gumana agad na labis na ikinagulat ng lahat. Dahil doon ay napatigil ang lahat. Maging ang instructor ay napanganga. Anong ginawa mo, Elias? Ngumiti siya. Wala po, hindi naman sira. Mali lang ang timing ng fuel intake. Parang tao rin. Kapag sabay ang hingat tibok, maayos ang galaw. Tahimik ang silid at sa unang pagkakataon, napahanga ni Elias kahit ang mga naiinggit sa kanya. Ngunit hindi lahat ay masaya sa kanyang tagumpay. Isang gabi, habang inaayos niya ang isang engine module, nilapitan siya ni Rico, isa sa mga veteranong trainee. Hoy Elias, sa probinsya ka nilang magyabang. Dito, may proseso, pero hindi puro pakiramdam. Ngumiti lang si Elias. Hindi ako nagyayabang, kuya. Gusto ko lang matuto.
Matuto? Eh ikaw na nga yung pinupuri ng buong kumpanya. Akala mo ba hindi nakakainis marinig na isang anak ng mangingisda ang mas magaling sa amin?
Tahimik si Elias. Lumapit siya ng marahan. Kuya, kung gusto mo, tulungan kita. Tutulungan kita bukas sa project mo. Hindi ko kalaban ng mga technician. Kalaban ko lang ang maling tingin sa mga tulad namin. Napahiya si Rico. Walang nasagot. At mula noon, unti-unting nagbago ang tingin sa kanya ng mga kasama. Hindi bilang probinsyano, kundi bilang taong marunong rumespeto kahit siya ang pinakabago. Pagkatapos ng 3 buwan, tinawagan ni Elias si Tatay Ben. Tay, pasado raw ako. Regular technician ako ng Airlux. Narinig niya ang tinig ng ama sa kabilang linya. Nanginginig sa tuwa.
Salamat anak. Salamat sa Diyos. Sabi ko na nga ba, may saysay ang ugong ng makina sa tenga mo.
Ngumiti si Elias habang tanaw ang papalubog na araw sa likod ng mga eroplano. Tay, pero gusto kong bumalik muna rito sa atin bago ako lumipad. Gusto kong ayusin yung lumang motor ng bangka natin. Baka pwedeng gawin kasing linis ng jet engine. Tumawa si Tatay Ben.
Ang jet ng dagat? Ha! <laughs>
Tawa nito. Bago umuwi, lumapit si Mila, ang reporter. Elias, ginagawa ng kumpanyang dokumentary tungkol sa iyo. Pamagat nila, ang anak ng mangingisda na nagpagana sa lahat. Namutla si Elias. Hindi ko naman po kailangan yun, ma'am. Napangiti si Mila. Hindi mo kailangan, pero kailangan ka ng mga batang katulad mo. Yung mga walang diploma, pero may pangarap. Dapat malaman nilang posible pa rin. Tahimik si Elias. Tumingin siya sa isang eroplanong lumilipad. Unti-unting naglalaho sa ulap. Siguro po, kaya ayaw bumuhay ng eroplano noon kasi naghihintay lang siya ng taong marunong makinig, hindi lang mag-utos, ani Elias. At sa sandaling iyon, parang bumalik sa kanya ang lahat ng alaala. Ang lumang bangka nila sa tabing dagat. Ang halakhak ni Tatay Ben, ang ugong ng mga alon at ang munting tunog ng makina. Na noon pa man, sinasanay na siya para sa langit. Lumipas ang 3 taon. Sa edad na 26, si Elias de la Cruz ay isa ng chief mechanic ng Airlox Airlines. Ang pinakabatang umabot sa posisyong iyon sa kasaysayan ng kumpanya. Mula sa dating anak ng mangingisda, ngayon ay may sariling opisina na sa hangar. Pero kahit ganoon, hindi nagbago ang kanyang ugali. Tahimik, mapagpakumbaba, at laging may dalang lumang toolbag na tila swerte sa kanyang buhay. Isang umaga, habang abala siya sa pag-inspeksyon ng bagong eroplano na tatawaging Airlox Horizon, lumapit si Engineer Santos, na ngayon ay tumanda na at nakaabang sa pagreretiro.
Elias, ikaw nang bahala rito,
sabi niya.
Bagong model ito. Gawa ng mga banyaga. Lahat computerized. Pero gusto kong ikaw ang mag-supervise sa test flight.
Test flight po? Tanong ni Elias.
Oo. Lalapag tayo sa Cebu. Ako na ang nagrekomenda sa iyo bilang chief on-board mechanic. Huling project ko na to bago ako magretiro. Gusto kong makita mo ang langit. Hindi lang lugar para sa mga piloto, kundi para rin sa mga marunong makinig sa makina.
Tumango si Elias. Sige po, sir, gagawin ko ang lahat. Mabilis kumalat sa kumpanya ang balita. Lahat ng staff, technician at mga trainee ay nag-abang. Habang sinisimulan ng test flight ng Horizon 11, ang isang higanting jet na kayang lumipad sa mas mataas at mas tahimik na antas. Ang sakay, 6 na crew members, 3 engineer at si Elias. Ready na tayo, sabi ng piloto, si Captain Villanueva, na siya ring piloto noong araw na inayos ni Elias ang eroplanong 3 taon na ang nakakalipas. Ready, Cap, sagot ni Elias, sabay tapik sa panel. Ngumiti si Captain Villanueva. Hindi ako lalapag hanggat hindi ka nakangiti, Elias. Ngumiti naman siya. Hindi rin po ako aalis hanggat hindi maayos ang ugong, balik na sabi ni Elias. Sa unang 30 minuto ng biyahe, maayos ang lahat. Tahimik ang makina. Matatag ang lipad. Hanggang biglang nagkislapan ang ilaw sa control panel. Elias! Elias! Sigaw ni Captain Villanueva. On it, Cap! Sagot naman ni Elias, sabay takbo papunta sa rear maintenance hatch. Sa loob ng eroplano, habang nakasakay sa 30,000 talampakan, naririnig ni Elias ang kakaibang ugong. Parang basag na tambol na humahampas sa hangin. Hindi ito normal na vibration, bulong niya. Sabay lapag ng toolbag at binuksan niya ang access panel. Tumambad sa kanya ang hose ng hydraulic line na nag-vibrate ng marahas. Pressure drop confirmed. 30% remaining. Sigaw ng co-pilot. Kap, kailangan nating bumaba agad, sabi ng flight engineer. Hindi pa pwede, sagot naman ni Elias. Kapag bumaba tayo ng walang pressure sa hydraulic, babagsak ang landing gear. Kailangan kong ayusin to habang nasa ere. Hindi po pwedeng gawin yan. Delikado! Sigaw ng piloto. Ngumiti lang si Elias. Tay, palaging sinasabi, kahit ang alon, pinakikinggan, hindi tinatakbuhan. Nagsuot siya ng safety harness at dahan-dahang gumapang sa makipot na espasyo ng makina habang lumalagitik ang buong katawan ng eroplano. Habang nasa loob, tumutulo ang langis. Tumitilapon ang init ng metal at halos hindi siya makahinga. Pinikit niya ang mata at pinakinggan ang ugong. Ugong na parang alon. Ugong na parang tibok ng puso ng ama niya habang nangingisda sa gabi. Kalma lang, kalma lang, bulong niya sa makina. Kinuha niya ang clamp mula sa bag, pinigilan ang tagas, at gamit ang piraso ng hose mula sa emergency kit, ginawa niyang pansamantalang linya.
Nang saktong maghigpitan, biglang tumigil ang vibrate. "Cap, pressure stabilizing, 60% na." Tumawa si Captain Villanueva. "Gumagana ulit, Elias. <laughs> Galing mo talaga." Ngunit hindi pa tapos ang laban. Pagkalipas ng 2 minuto, may isa pang problema. Nagkaroon ng short circuit sa main control board. Ang buong cockpit nagblink ng pula. "Fire alert! Engine bay! Overheating!" Sigaw ng isa. "Elias, isa pa! Kailangan natin patayin ang power sa engine 3." Utos ni Kapitan. Habang tumatakbo si Elias papunta sa circuit bay, nakita niya ang maliit na apoy na tumutubo sa gilid ng kable. Walang oras para kumuha ng extinguisher. Hinubad niya ang jacket, itinapon sa apoy at siniksik ang linya ng kuryente gamit ang insulator. Isang sigaw ng kuryente. Sumirit ang liwanag. Nalaglag si Elias pero agad siyang tumayo. "Patay na ang linya!" Sigaw ni Elias. Pagkatapos ng ilang segundo, bumalik sa normal ang mga ilaw. Tahimik ulit ang makina. Samantala sa cockpit, napaluha si Captain Villanueva. "AnakNgMangingisda talaga," bulong niya. Samantala sa kanilang paglapag, "Control Tower requesting emergency landing clearance," sabi ni Kapitan sa radyo. "Copy that. Airlocks, Horizon, you are cleared for priority landing." Habang lumalapag ang eroplano, halos walang nagsasalita sa loob. Si Elias nakaupo sa sahig ng maintenance bay. Pawis na pawis. May paso sa braso, pero nakangiti. Nang tuluyang dumikit ang gulong sa lupa, sumigaw ang lahat. "We made it!" Sigaw nila. Lahat nagtatalunan, pero si Elias tahimik lang. Tumingin siya sa langit at nagpasalamat. "Salamat, Tay," bulong niya. "Dadala ko yung aral mo sa ere." Kinabukasan, puno ng balita ang TV. Buhay ng 10 katao nailigtas dahil sa kabayanihan ng isang dating AnakNgMangingisda, Chief Mechanic. Sinugal ang buhay para ayusin ang eroplano sa ere, sabi sa balita. Muli siyang dinalaw ni Mila Ramirez, na ngayon isa ng senior journalist. "Hindi ka na talaga tumitigil sa gulat, Elias," sabi niya habang ini-interview ito sa hangar. Ngumiti si Elias. "Hindi po ako bayani, ma'am. Ginawa ko lang ang trabaho ko. Bawat tunog ng makina, may mensahe. Kailangan mo lang pakinggan."
Ilang araw bago magretiro si Engineer Carlos Santos, pinuntahan niya si Elias sa opisina.
Alam mo, Elias,
sabi niya,
nung una, inisip kong imposible na isang anak ng mangingisda ang makapagpapagana ng jet engine. Pero ngayon, alam kong mali ako.
Ngumiti si Elias. Sir, kung hindi niyo po ako binigyan ng pagkakataon noon, baka hindi ko rin natutunan. Hinawakan ni Engineer Santos ang kanyang balikat.
Mula ngayon, ikaw na ang simbolo ng bagong henerasyon ng mga mekaniko. Hindi lang marunong sa libro, kundi marunong makinig sa puso ng makina.
Pagkaraan ng ilang linggo, umuwi si Elias sa kanilang baryo. Kasama niya ngayon ang lumang toolbag, isang medalya mula sa kumpanya. At balitang siya na raw ang magiging training director ng Airlocks Technical Academy. Sa tabing dagat, nakaupo si Tatay Ben. Hawak ang pamingwit.
Anak, sabi ko sa iyo noon, huwag mong kalimutang pakinggan ang ugong ng dagat.
Ngumiti naman si Elias. Oo, Tay. Kasi doon ko rin natutunang pakinggan ang ugong ng langit. Sabay nilang pinanood ang isang eroplano na dahan-dahang lumilipad sa itaas. Tahimik, banayad, parang alon. Pagkalipas ng ilang buwan, binuksan ang Elias de la Cruz Training Center sa San Isidro Airport. Isang akademyang tumatanggap ng mga kabataang walang diploma, basta may sipag at dedikasyon. Sa unang araw ng klase, lumapit ang isang binatilyong nanginginig. Dala ang lumang toolbox. Sir Elias, sabi nito, wala po akong credentials, pero marunong po ako sa makina ng bangka. Pwede po ba akong mag-apply? Ngumiti naman si Elias. Inabot ang kamay ng binata. Alam mo ba kung anong unang leksyon dito? Opo, makinig. Makinig saan? Makinig sa ugong. Kasi pag narinig mo yung ugong ng tama, maririnig mo rin ang sarili mong lakas, sabi ng binatilyo. Samantala, pagkatapos ng klase, habang nakaupo sa hangar, sumulat si Elias sa kanyang lumang notebook. Ang langit, hindi para sa may diploma lang. Ang langit, para sa mga marunong makinig, umintindi, at maniwala. Tulad ng dagat, tahimik pero malalim. At tulad ng makina, buhay kapag marunong kang magtiwala sa ugong nito. Sulat ni Elias. Itiniklop niya ang notebook. Inilagay sa loob ng lumang toolbag ang simbolo ng lahat ng aral na dinala niya mula sa tabing dagat hanggang sa himpapawid.
Habang papalubog ang araw, sumakay siya sa jeep papuntang bahay. Sa himpapawid, lumilipad ang airlock sa horizon. Ang eroplano na minsan ay muntik nang bumagsak. Pero nailigtas ng isang anak ng mangingisda na marunong makinig sa langit. Kayo, ano pong masasabi nyo sa maiksing kwento natin ngayon? At kung anong mga aral po ang mga natutunan ninyo? Maaari nyo po bang i-comment dun sa baba dun sa comment section para muli ko pong mabasa. So once again, inuulit ko pong muli. Ako po si Tamokzkie TV. Kita-kita po tayong muli sa mga susunod pa nating maraming mga video. Thank you and God bless you all. Peace out.